Akala mo ba ang mga lugar sa Biblia ay pawang mga kwento lang? Mag-isip ka ulit. Kamakailan lang, ang mga arkeologo ay nakagawa ng mga pambihirang tuklas na nagpapatunay sa mga lokasyong dati, isa banal na kasulatan lang natin nababasa. Isipin mo, mula sa mga gumuhong pader ng Jericho na sinasabing bumagsak sa tunog ng mga trumpeta, hanggang sa mismong lungsod ni David sa Jerusalem, ang puso ng sinaunang Israel. At hindi lang yan, maging ang makapangyarihang lungsod ng Nineveh na dating tila alamat lamang ay nahukay at muling nakita ng mundo. Ang bawat bato, bawat piraso ng palayok ay isang piraso ng kasaysayan na nag-uugnay sa mga salita ng Biblia sa ating realidad. Ang pananampalataya ay nagiging isang bagay na hindi lang nararamdaman, kundi nahahawakan at nakikita. Kung nagustuhan mo ang paglalakbay na ito sa nakaraan, huwag kalimutang mag-like, share, at mag-subscribe para sa marami pang nakakamanghang kwento. Salamat sa panonood.